Kanina pa ako dito. Napansin niyo ba to? No? Ito yung latest ni Huawei. Huawei Fit 4. So, bakit ba ito bumili ng ganito? First of foremost is, ito is tinatawag nilang smartwatch. Pero yung main objective ko nito is to track my fitness. Kasi in my previous years, kung makita nyo naman, ang taba-taba ko. Pero nung na-introduce yung mga smartwatch and something like this, I started with Mi Band 6, then Mi Band 8, then now I evolved to Fit 4, in which mahilig talaga ako mag-exercise and activities. This is not only a step counter, but also a smartwatch with GPS. Kung mahilig kayo mag-bike, then meron na siyang sariling GPS. Hindi ito review pala sa mga specs nito. So, i-clarify ko lang ano yung basic na ginagamit ko yung smartwatch. So, isa is itong smartwatch na Fit 4 is may capability ka ng mag-talk na through the smartwatch. Naka-Bluetooth lang siya doon sa cellphone mo. Then, you can see the messages. Pwede ka mag-answer ng call. Aside for that, pwede ka rin mag-send ng instant reply sa mga SMS. And also, hindi ka na makakamiss ng notification. Kasi for example, a SMS, pwede mo siyang i-trigger dito. Pwede mo siyang mga instant messenger, pwede siyang i-trigger dito. So magiging makikita mo na siya kahit hindi mo sinitingnan yung cellphones mo. So aside from that, ito is SleepTracker na rin. Kasi napaka-importante ng sleep tracking natin ngayon. Kasi sa stress, sa trabaho, minsan pala napansin natin, hindi ka pala nakatulog ng enough. Like, I ensure na meron akong 8 hours of sleep bago ako makapag trabaho ulit. Kasi yung 8 hours of sleep is non-negotiable when it comes to rest. And not only, meron pala tayong different kind of sleep. Merong deep sleep, merong nap, tsaka meron lang na nakahiga ka lang. So itong smartwatch na Fit 4 is, yun nga, napaka tracker. Medyo accurate na siya ngayon comparing dito sa mga maluluma na band. And yung main advantage lang sa pagdating dito is meron na siyang GPS. So hindi mo na kailangan magdala ng smartphone and para lang makakuha ng tracker. Then accurate na rin siya when it comes to steps. Kaya yun yung kagandahan pagdating. And also, yung battery life niya, umaabot lang ng mga around 10 to 8 days. So, aside from that, medyo ano na rin siya, kailangan mo na rin siyang i-charge. So, aside from that, yun. May maganda pala tong features. Ito ay yung SP or oxygen tracker. Yun, makikita dito. Tsaka yung heart rate na napaka-importante pag mag-training ka. Kasi pag nag-peak mo yung heart rate mo, then yun, nasa zone 1, zone 2, zone 3. So yun yung mga namomonitor na natin. Then recovery heart rate. So ibig sabihin, throughout the day, itong smartwatch is nag-create na siya ng profile ng digital about your health. Then meron rin si Huawei na analytics na automatic, si Huawei Health na mag-integrate na siya automatically. Then mag-advise siya kung gusto mong magpapayat, gusto mong magpa-weight ng loss, or gusto mong mag-cardio, ma-improve yung VO2 max, yun, napakalaking tulong. When it comes to cycling naman, yun, nami-measure rin niya yung speed, yung heart rate, yung map, yung location. Then, pwede mo na siyang i-integrate sa Strava. Kasi if hindi mo talaga na Strava, hindi daw yan na-happen. Kaya kung biker ka, mahilig ka talaga mag-Strava or mag-track. Kasi doon mo makikita yung average speed, yung elevation gain, yung speed, time duration, yung fastest na speed na na-attain mo, then elevation, then total elevation gain. Yun yung kagandahan pag meron ka talagang smartwatch na tracker with GPS. So, aside from that is, pwede rin siyang pag natulog ka, then dito na rin nag-alarm clock ko. Hindi ko na siya hinuhubad unless maligo talaga ako. Kasi ito is meron siyang nylon strap. So, yung nylon strap is mayroong 500 plus na compare sa regular na silicone strap. Ito yung kagandahan kasi pwede siyang mabasa. Then madali lang siyang matuyo yung nylon strap. And yung charging port niya is ano na talaga, yung parang patong na lang. Tapos madali lang siya i-charge, less than an hour, mapupuno na yung 100%.
Then, napakaraming ano ito, muka. So, pwede rin, ito pala yung advantage. Mayroon siyang GCash. Pwede mo siyang i-link sa GCash in which pwede na i-show yung QR code. Then, kung magbayad ka, di mo na kailangan ng phone. Ito na lang. Tap mo lang siya, then mag-create na siya ng QR code, then scan na dun sa ano, saan ka babayaran. Then mag-auto deduct na yan dun sa GCash account mo. So, yun lang yung ano, advantage. Naka-Bluetooth na rin ito. Tapos, nag-order ako nito, di ko alam, meron palang kasamang Buds 2 na libre. Kaya nagkaroon rin ako ng wireless headphones or earphones. Kaya ngayon is meron pa silang promo, less than 6,000 pesos. Nakuha ko siya. Then, yun nga, napaka adjustable na. Then, mas mapadali yung buhay mo kasi natatrack mo yung ilang steps araw-araw. By the way, kung gusto nyo magpapayat, targetin nyo 10K steps per day. Yun yung secret dyan. Kasi kahit mag-run ka everyday, yung running kasi hindi naman siya patanggal taba eh. Yung walking talaga yung patanggal taba. Kasi dun mababurn yung fats mo when it comes to walking. Pero sa running, cardio yung bi-burn. So yung mga sugar, yun yung i-burn niya. So kung gusto nyong start na mag-fitness, then recommended ko siya na Huawei Fit 4 for better life. And then to start your fitness journey. Kasi pwede siyang mag-alarm rin na, uy, matagal ka nang umuupo. Magbabibrate yan na, uy, stand up. Ikot ako doon sa CR. Ganun lang. Yun yung kagandahan. Then, para siyang smart Apple Watch. Nagpakamalan nga to na Apple Watch. Maganda daw sa malayo. Kung nakikita niyo yung profile ko na nakakatiponero, pero naka smartwatch. Okay? So, yun lang for now. Ito, Fit 4 na advantage. Hindi ko na sasabihin yung specs kasi ang dami na nag-vlog nito. Yung ano lang, use case yung di-discuss natin sa video natin. Okay?